Yo, mga kajetski, magandang gabi. Ah. So, yun, nakahabol pa tayo dito sa pila ng ano, pila ng kuha na ng ticket dito sa concert eh. Mabuti nakahabol pa tayo. Nakikita natin si Flow G bukas, soon. So, sila oh, ang haba ng pila dito. Hanggang doon pa. Hanggang doon pa yung pila. Pero may pila. Mabuti nakaabot pa tayo. Ayan. Sabi na kuya, oh. Kasama natin sila. Doon, nakapila ng PDWD doon sa kabila. Kaabot pa tayo ngayong oras na ito. May pag-asa pa tayo bukas na makapanood ng ano. Tayo pipila. Haba ng pila, oh. Pero pwedeng pwede pa tayo makahabol. Oh. Tiis lang tayo sa ano, pila kasi ano, para makasingit tayo. Paabot pa. Yan, may mga nadating pa doon sa likod ah. Haba ng pila. So, yan. Abang-abang lang kayo bukas. Marami pa rin na pila dito guys. So, mga nagdating ng bago. Habol pa sila para bukas sa concert. Kay Idol Flow G bukas. Ang dami pa din. Sabi din sa kabila doon, sa may kabila doon, dami pa din ha. Dami pa humahabol. Ang daming pumipila dito oh. Pagkuha ng ticket para bukas sa concert ni Flow G at saka ni Andrea Brillantes. Yung mga kasama nila dyan ito bukas. Ang daming pumipila. Pero patapos na ito guys. Paano? Kaunti na lang, di buhat kanina. Mga bandang tanghali. Kasi daming tao. And guys, naka sure na, sure na. Ayan.
Ayan yung pila na ano, mahaba dito eh. Nakahabol pa tayo. Hindi, nakapila din sila doon, oh. Yo, mga ka-jetski, may nakita tayo dito, ano, para kumuha ng ating mga ID. Ayan, doon, mga pila pa, oh. Ang haba pa. Kaya maghihintay lang tayo dito ng ano, confirmation na nakuha na tayo ng ID. Okay na. Ayan guys, waiting na tayo dito. Ayan, dito na tayo sa pila na. Nakuha yung ating ticket. Sige. Okay. Bali, hanggang doon pa rin yung pila. Ayan, ano pa rin tayo dito. Ayan, sa likod ko. Ayan guys, ayan, nakuha na natin yung ticket. Ayan, so pauwi na tayo. Ayan, maraming salamat po sa ano po. Ito guys, pauwi na tayo. At marami pa ang hindi nakakakuha.